Malayang puso, what's up? Hindi nyo ba napapakain ng gulay ang inyong mga anak? Ngayon, bibigyan ko kayo ng tips para mapakain nyo ang inyong mga anak ng gulay. Gumawa kayo ng malunggay powder. Ang malunggay powder ay magandang panghalo sa mga niluluto nating pagkain na hindi mapapansin ng mga bata. Pwede rin natin gawin itong uh, tea. Ayan. Then, pwede nating haluan ng honeybee. Pwede rin maskubado at pwede rin namang uh, normal na asukal. Then, lagyan natin ng mainit na tubig. Ayan. Haluin. Ayan guys, may instant malunggay tea ka na, masustansya na, nakatipid ka pa. Lasang-lasa ang malunggay.